Hello everyone! What's up, what's up? Ayan, nandito na naman tayo para mambwisit. Ay, mali pala, para magbahagi ng isang napakasarap at napakasustansya na ulam. Siyempre, at luto yan ng kapitbahay. Bukod sa luto nila ito, siyempre, ang gulay ay galing din sa kanilang bakuran. Kaya ano pa ba ang dapat natin gawin? Aba, tara na at sundan na natin ang napakasimple na prosis-, proseso na pagluluto. Ayan, nabubulol-bulol na tayo dahil bukod sa may masarap ka na na ulam, ay maaaliw ka pa sa ating mga walang kwentang trivia. Siyempre, galing din yan sa ating mga kaibigan na Marites. Dahil puro sila taas ng taas ng kamay at puro sila mga tanong ng tanong at lagi silang nagtataas ng kamay. Kaya pasalamat tayo sa mga team ng sixty-niners. Ayan, sila yung mga Marites na mahilig sa baliktaran ika nga. At syempre nandyan din naman ang team seventy-two years old Marites na mga mamasang. Ayan, ulitin ko, sila ay mga mamasang na puro daldal at reklamo. Syempre, hindi rin mawawala ang team Chinsunsu. Ayan, Chinchunsu, nabawa, nabubulol na tayo. Na bago pumasok dito sa ating classroom ay nakaredy na at nagpahid muna ng Chinchunsu sa mukha. Kaya namumuti sila. Subalit, nakalimutan nilang pahiran ang kanilang liig. Kaya medyo nangingitim. Ayan, nandito rin ang get, get out! Get, get out! One more time. Get, get, get out, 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 out! Ayan, lagi din present yan. Mga, um, mga napariwarang six bomb dancer, syempre. At lagi rin present dito ang Musang Saltik Family. Ayan, mababait naman sila kapag sila ay tulog, syempre, at naghihilik. Ayan, medyo nalalayo na tayo, kaya sana ngayon may magtanong na mas maganda-ganda tungkol sa ating mga ingredients at hindi puro kalokohan. Kaya tignan natin, ha. Ah, ayan, madami-dami ang nagtaas ng kamay. Unahin natin itong si Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Mukhang nagtatago sa silong ng kanyang upuan. Ayaw niya yatang matawag, pero hindi natin yan palulusutin. Kaya ikaw, ah, Mabuhay zero eight zero eight Vlog, tumayo ka na dyan at, ah, sabihin mo ang iyong, ah, pananaw sa buhay. Ay, grabe naman kayo lagi sa akin. Nagtago na nga ako sa ilalim ng aking upuan, pero ang talas ng inyong mata, nakita niyo pa po ako. Sige, ito na nga lang po, magtatanong na ako. Anong kulay po ba ang ganyan na may size na upo na, naki-, na nakikita nyo?
Ay naku, iha, panggulo na naman yung tanong mo. Pero siyempre sagutin natin yan ng mahinahon dahil baka mapatalsik tayo dito. Ikaw talaga. Batay sa ating pananaliksik kasama ang mga marites sa buong mundo, ang may mga pinakamalaking sukat ng tutot katulad ng upo ay yung mga kulay puti at kulay itim. Ayan na, naintindihan mo. Dahil sila ay pinagkalooban ng may likha ng isang mahaba at noong unang panahon sila ang unang nakasalo ng biyaya ng pagkakaroon ng mahabang tutut. Ayan, nung panahon na nagsabog ang uh, may kapal ng biyaya, ayan, sa lang, galing sa langit dahil natutulog sa panahon na yon ang mga may kulay brown na tutut. Ayan, ano ko, natulog-tulog pala ang mga may kulay brown. Kaya kasing laki lang ng okra at sili ang kanilang tutut at ikaw talaga mabuhay. Sa susunod, wag mo nang tanungin yan dahil alam mo naman, ikaw talaga mabuhay si Ruth Zero Vlog. Happy ka na ba? Ikaw talaga puro kakalokohan. Ay nako. O ikaw, Lutz C B, baka bakit tawa ka ng tawa dyan? Pumapalakpak ka yung tenga mo nung narinig mo yung malalaki ang tutot at mga puti at itim ang may mga malaki. Ah, may balak ka bang maghanap ng ganyang jowa? Ay, ako po si Lutz C B at tawagin nyo din po ako bilang Yang Minglot. Hindi po ako naghahanap ng ganyan ng size kasi hindi ko po yan kakayanin. Baka maimpatso po ako at hindi ako makatayo ng isang buwan pag ganyan kalaki na tutut ang makasama ko. Ay, wag na lang po. Pero ito sana ang itatanong ko, bakit tinawag po na upo ang upo? Kung mapapansin nyo, ito ay pahaba at straight at lalong hindi nakalapat ang puwet sa upuan kaya hindi nakaupo. Ay, ikaw talaga, iha. Nangunguna kayong pasaway ng kapatid mo na si Luz Dotado. Get, get, ow, ow, ow. Pero sige, dahil yan ang tanong mo, kaya sagutin na lang natin yan. Study says that upo is recognizable under different names like bottle gourd, long melon, and upo squash, but the proper names of these vegetables is actually calabash. Green, round, and so long it can actually stretch up to a meter long. Calabash has been around for quite some time. Upo helps in the improving digestion, being rich in both soluble and insoluble fiber. Being extremely low calorie, it is also aids in weight reduction, and its high potassium content makes it perfect for heart healthy heart with high levels of zinc as well. Your heart is further protected from damage and prevents coronary artery disease. O ayan, kompleto ang ating explanation dyan, Lutz C B. Ikaw talaga, panggulo ka din eh, no? Inutusan ka siguro ng kapatid mo na si Lutz Dotado para itanong yan. Kayo talaga, napakabibo nyo at pasaway. Sige, uh, next na tayo at wala na tayong natatapos dito. Ikaw, Perke Bakit dyan ma, may hawak-hawak kayo na notebook ni Josepina Adami eighteen at Little Flap, saka itong si Jomicel Vlog at si Marjumix T V? Ang dami-dami nyo. Anong kaguluhan ang ginagawa nyo dyan? Nagpapataya ba kayo ng wedding o ano? Ay, hello po. Ako po si Perky F. Hindi po kami nagpapataya ng wedding. May dala talaga kami lagi na papel at notebook dahil nakaredy kami lagi sa pabingo. Kaya kung gusto nyo po magbingo, aba, P M is the key lang po yan. Ayan. Pero wag kayo magdamdam pag na nabukya po kayo dahil uh, kami din lagi bukya doon. Ay, kayo talaga ng mga sixty-niner na Marites, pinagtitipon-tipon nyo yung mga sugarol na Marites. Ay, huwag nyong sanayin ang mga bingo-bingo na ganyan. Dapat tuwing end of the month lang para may sahod at may papremyo kayo. Kayo talaga. Sige, ikaw Lailani si Rami Vlog, bakit hindi ka mapakali dyan? Tumayo ka at mag-explain sa ginagawa mo. Ay, hello po. Ako po si Lailani si Rami Vlog. Gusto ko lang po sana sabihin na nanalo si Katya Life in Lebanon at si Az Diary sa Pahula at Duck Race. Kaya sagot na nila ang last chatter nyo ngayon. Ay, ganun ba, iha? Nako, salamat naman at nandyan ka para magbalita ng ganyan. Kasi nakita ko nananahimik yan si B one at B two, binulok one at binulok two. Ay, balak pa atang suluhin ang kanilang napanalunan. Share your blessings, mga iha. Ay, kayo talaga. Ikaw, Tony Mix Vlog, bakit ka malungkot dyan? Ay, hello po. Ako po si Tony Mix Vlog. Hindi po ako malungkot ngayon. Sa katunayan, bukya ako kagabi sa duck race at pahula, pero masaya po ako dahil hindi po ako nag-iisa dahil bukya din po si Tita Lods. Ay, ikaw talaga Tony Mix Vlog, dinamay mo pa itong si Luz Dotado dyan, nananahimik na nga. Sige, tuloy tayo kung meron pa magtatanong dyan. Ako po, ako po, ako po, ako po, ako po. Ako po. Ay, ikaw talaga, Laila Omar Vlog. Sige, tumayo ka na. Hi, my name is Laila Omar Vlog. Gusto ko lang po ipaalam na I am back sa Maritisan. Tapos na po akong magpahinga, kaya excited po ako ulit makamarites kay Irene Kiss Vlogs at kay kay Kaskasarang Mami, syempre. Ay, ikaw talaga, Marites talaga kayong tatlo. Oh, bakit di ko nakikita na si Binibining hindi marikit? Dito, nasobrahan ng pagkain yata ng upo ng kanyang asawa. Ay, naku talaga itong si Binibining hindi marikit. Ikaw, the Survivor Grandma, may alam ka ba dyan? At uh, ikaw, Eric Kids, tahimik ka ata, mukhang nabuli ka din ni Perky F. Baka kinuha niya baon yung dalawa ni Little Flap. Ikaw talaga, Perky F, ang buli-buli mo. Sige, ikaw, the Survivor Grandma, nagtaas ka ng kamay. Bakit? Pinapawisan ba ang iyong kilikili? Kaya mo tinataas para mahanginan? Ay, ako po si the Survivor Grandma. Hindi naman po pinapawisan ang aking kilikili. Sa katunayan, bagong ligo po ako ngayon. Gusto ko lang po tumayo dahil may narinig ako na umutot dito sa grupo namin, dito sa likod, at parang si Agnes Ordinario po ata, kaso Ayaw po umamin kasi amoy itlog na binulog. Ay, totoo ba yung reklamo ni The Survivor Grandma? Ikaw, Agnes Ordinario, o baka ikaw, Mami Carol, ang umutot din dyan. Kayo talaga. Sa susunod, magdala kayo ng plastic para pag umutot kayo, saluhin nyo na lang agad ito at balutin ang plastic para di na mangamoy at makawala kayo talaga. Ay, isa na lang yung na-trivia natin dahil sa mga pasaway nyong mga reklamo dyan, dahil sa mga abnormal na tanong nyo. Sige, dahil patapos na tayo, tignan natin. Isa na lang siguro yung titignan natin dyan na magtatanong. O ikaw, Nonoy Carpena, ayan na, lagi ka naman na nandyan, pero ang silent-silent mo, may problema ka ba ngayon? Ah, baka hindi ka nakakota ngayon dyan sa iyong ah, paglaging pagtambay sa Sogo. Ikaw talaga, wag mong dalas-dalasan yung pagpaparking dyan sa Sogo. Nako, baka makita ka ng iba dyan. Ay nako, nako talaga. Ay, nako na lang yung masasabi ko. Ayan, dahil plating na tayo at malapit na tayo matapos. Ayan, hindi na tayo nakapagbigay ng pansin sa ating niluto. Pero dahil basic lang naman yung pagluluto niyan, ginisa lang natin yung upo, syempre, may sahog yan na karne na giniling. Ayan, dahil meron naman silang binili ang ating kapitbahay na pansahog. Kaya hindi na rin tayo nagastos dahil uh, sulit-sulit naman talaga yung kanilang pagluluto dahil lagi tayong binibigyan. Ayan, so ayan, may tanong pa ba dyan? Tingnan natin kung meron pang isang pasaway dyan na magtataas ng kamay. Ikaw, Kuya Royce, aba, lagi ka nakakakota din sa iyong uh, kasama dyan na nakaabaya. Ayan, itim na itim yan pero nakaabaya, balot na balot. Para nga lagi kang may kasama dyan. Ikaw, Chef Loy, ay nako, baka hindi busy-busy ka. Baka meron kang mga order dyan na mga cake. Ayan, nako, papatikimin mo naman kami dito sa mga susunod na araw. Ikaw, Chef G, ayan, sige ha, kumanta ka lang ng kumanta dyan. Mag-rap ka lang na mag- mag-rap dyan. Ayan, sige, ma, nag-i-enjoy ka naman. Pero, ay, nako, baka ikaw din meron kang uh, kasama dyan na itim na nakaabaya. I-share mo rin naman. Ay, nako, kayo talaga. Sige, tingnan natin ha. Dahil patapos na tayo, syempre, maraming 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 salamat sa inyong panonood. At laging nandyan kayo para sumubaybay. At syempre, dahil tapos na tayo, sasabihin ko lang, please, don't forget to like, share, and subscribe. At syempre, pabonus mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga niluluto at walang kwentang trivia. Ayan, laging good vibes lang mga katropa. Syempre, maraming maraming salamat. Ciao, ciao. Good vibes everyone. At syempre, God bless everyone. Bye-bye. Mama Chup Chup. Ciao, ciao. See you on my next vlog. Pahabol na shoutout pala sa nanay at tatay ng Musang Saltig Family na si Kakuda Pom. At syempre, kay Last Ace. At syempre, ang kanilang kapitbahay na si Pare Koy Official T V. At syempre kay Charles Lumawig. Ayan, kaya Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye.